Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Mabuhay ka, Brad Jeff, at salamat sa haba ng iyong pasensya. Brad, good morning, good morning.
Okay lang. <laughs> May mga nag-message sa akin, Brad Ted, hindi raw sila makababa-baba ng kotse sa parking kahit na malate sa trabaho.
Ay, sige, sige.
<laughs>
So, dyan lang kayo ha, hindi pa ho tayo tapos. Tuloy lang tayo sa ating komentaryo at mga panayam. <laughs> Sorry po. <laughs> Hindi.
Hinihintay yung ano eh, Bible verse eh, talaga itong mga to.
Hinihintay po. Yes, hinihintay po kasi nga ito yung, marami po kasi ito ang kanilang ano eh, no, devotion. Opo, at ito po ang kanilang gabay nga, itong magandang aral na inihatid sa atin ni Brad Jeff.
Yes, yes.
Go ahead, Brad, go ahead.
Brad Ted, mahalaga lang to announcement. Meron lang kaming Eliscopides Clan. Meron sa Zaragoza, Nueva Ecija bukas sa Villa Emilia Resort. Yung tito ko kasi yung organizer. So, unfortunately, hindi po ako maka-join sa inyo pero mga kamag-anak natin dyan sa buong Luzon, nakita-kita raw po kayo sa Villa Emilia Resort bukas ng umaga. Brad Ted, susugan ko lang yung magandang topic kahapon. Ang ganda kasi ng kwento ni Ate Maria, yung kanyang rebellious na anak and all, yung paano i-handle as a parent. And nagkaroon na tayo ng mga advice sa mga kabataan on how to honor their parents, long life, good health. Ayan ang bibigay sa atin ni Lord pag in-honor yung magulang. Pero I feel like ang haba kasi ng advice kahapon, hindi natutukan tong particular na to. So, susugan ko lang sa Colosas 3:21, mga magulang, huwag kayong gumawa ng anumang bagay na ikasasama ng loob ng mga anak niyo para hindi sila panghinaan ng loob. Alam niyo po, meron lang akong napakahalagang isi-share sa inyo dahil ako'y isa ring magulang myself, ano, lumaki rin mga anak ko na by the grace of God, maayos naman po. Meron po tinatawag na yung correction must be restorative, hindi embittering. Ibig sabihin po, pagka meron tayong mga pasaway na anak, hindi ang goal makaganti tayo. Minsan kasi, di ba, ang kukulit, pag may bisita, saka nakikisabay, para ang goal makaganti ko sa inyo, kulit nyo ha. Pagka po tayo nagko-correct, mga magulang, ano, pakinggan nyo lang po ako dahil ito po yung na-experience ko rin myself. Ano? Correction must be restorative, hindi po embittering. Ang sabi po rito, fathers or parents, do not embitter your children. Yung po yung English version ng Colossians 3:21. Yung correction po is part of discipleship ng anak natin. Sabi nga siya nung isang nabasa kong quote, ang pinakamalaki raw na role ng magulang is to prepare, kung may anak ka lalaki, is to prepare your son to become a good husband one day. So kumbaga, as 1 year old siya, ginugroom mo na siya na one day kung magkaroon ng asawa, ay magaling na lalaking alam tumayo para sa sariling may stand, kumbaga. So yung public correction po, madalas nagdadala ng shame. Di ba minsan may reunion, iko-correct mo yung anak mo, naku, eh, tamad nga niyan eh. Ayaw nga ayusin yung kama niyan pagkagising. Alam niyo po yun? Napahiya na sa lahat ng kamag-anak. So, yung correction po should be private.
Yung ang kailangan pong public yung praise. Naku, yung anak ko na yan, ang galing niyan. Hanap po tayo ng isang bagay na magaling siya or tipong okay siya at yung po yung publicly i-announce nyo. Kasi po yung affirmation, napakahalaga po, it builds identity and confidence. Kailangan po, sabi rito, or they will become discouraged. Pagka daw po kinorek natin in public in such a way na nakakahiya, para minsan matuto ka, mahiya ka naman sa mga kamag-anak, pinanghihinaan daw po ng loob yung mga anak natin. So, ako lang po, ang advice ko lang po sa inyo, yung public affirmation, nire-reinforce po niyan yung worth and value ng bata. Pero pagka public correction, bumababa naman po yung kanilang worth and value. So, catch them doing something right. Yun po yung mahalaga. At yung mga mali naman po, anak, mag-usap nga tayo. Tanungin niyo po lagi yung why. Bakit mo sinaktan yung kapatid mo? Bakit mo ginawa to sa ka-classmate mo? And then lastly po, bilang mga magulang, model the heart of the Heavenly Father. Alam niyo po, sabi ko lagi ito, if your child is acting like a monkey sa bahay, malamang may nakikitang gorilla yon, okay? <laughs> So minsan kasi, anak, wag ka magsisinungaling. Tapos nung tumawag yung kumpare mo, anak, sabihin mo, wala ako. So, paano po yun? Nalito yung nakukonfuse yung anak natin. We have to model po yung godly character sa ating mga anak. And I hope one day, pag mag-aasawa yung mga anak nyo, sasabihin nila, alam mo, pangarap ko kung makapag-asawa ko, parang makahanap ako parang si daddy o parang si mommy. The way minodel sa akin yung forgiveness, yung unconditional love, yung may correction pero may love, yung may public affirmation. Mahirap po ito pero hindi naman po ito imposible. Pagka po tayo minodel natin sa mga anak natin yung godly character, meron po tayong tinatawag na moral ascendancy. May karapatan kang magturo ng righteousness and correct things dahil ginagawa muna natin to at hindi tayo nakikita ng mga anak natin na ipokrito. Okay po? So again, gusto ko susugan lang kay Ate Maria para sa kanila mag-asawa. Mahirap po magpalaki ng mga kabataan ngayon sa dami nating kalaban, distraction and all. Tambay sa Discord, tambay sa kung ano-anong social media mga anak natin. Minsan wala na tayong atensyon at madalas ipapatawag lang pag may correction tayong gagawin. Huwag po ganon. Patawag natin pagka even merong praise po na dapat marinig. Colosas 3:21, mga magulang, huwag kayong gumawa ng anumang bagay na ikasasama ng loob ng mga anak nyo para hindi sila panghinaan ng loob. Tayo po'y manalangin, Panginoon. Again po, hindi lang to para kay Ate Maria, but para sa aming mga magulang at sa mga future siguro magulang na siguro nagdadasal na magkaanak. Lord, ito po'y isang responsibilidad.
Hindi po madaling magpalaki ng bata, Lord God. Pero meron naman kaming grasya galing sa iyo. Kaya Lord, minodel mo na to sa amin bilang a godly father. Tulungan niyo kami, Lord, na magawa namin to at mamodel sa aming mga sariling anak. Turuan niyo kami ng forgiveness, unconditional love, correction with love. Thank you, Lord God, for giving us hope. Sa mga magulang, Lord, na nakikinig ngayon, na nasukukan na ng pag-asa, meron pang pag-asa, nakukuha sa dasal at nakukuha sa practical application ng mga salita mo. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Lord, muli po salamat sa aral na ito. Mula kay Brad Jeff, we pray continuously para po kay Brad Jeff sa kanyang kalusugan at pagmimisyon. Salamat, Panginoon, muli sa mensaheng ito. In Jesus' name, we pray. Amen. Salamat, Lord. Thank you.
Amen.
Ay,
Yes, baby. Ganda nung sinabi ni Pastor Jeff.
oo, wait lang.
Nagbabasa ako ng comment section kanina.
Hindi.
Ang dami nakarelate.
Oo. Ano din kasi, no? Well, okay.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sabi kasi ni Pastor kanina, pag umaakto daw na unggoy ang anak, baka may nakikitang unggoy sa bahay.
Parang
Kasi totoo yun, kung ano ang ginagawa natin, mas yun ang ginagaya nila kesa sa kung ano ang sinasabi. Right, Pastor, no?
It's more caught than taught.
Yes. Actions, hindi salita ang nakukuha ng mga bata. Yun daw.
Alright, sige. So, salamat na marami sa iyo, Brad, sa muling pagpapaalala sa ating lahat. Kaya nga, ang isa sa mga prayers natin din lagi ay yung pong kahinahunan. Minsan din kasi na challenge yung kahinahunan mo, di ba?
Mm.
Lalo na kapag paulit-ulit. Yan, opo.
Mm.
Kapag minsan eh, may hangganan din naman.
Amen. Mm.
Kumbaga din, eh, importante rin yung unawaan sa isa't isa. Yan din po yun ang
Amen.
Amen. Amen.
napaka-importante. Okay, so,
Ted Failon, iboto. Ay, hindi ka pala tatakbo. Sorry, sorry pala.
pero mamaya boboto na kami.
Ayun na. At ready na ang listahan namin.
Opo, boboto na ako mamaya. Sinong party list ko? Eh, alam nga naman iba pa.
Mm.
May iba pa ba?
Mm.
Diba?
Sino ba ang madalas tumatayo sa mga isyong pambayan?
Aba, ewan ko sa inyo. Basta ang akin ho ay kapag nagtanong tayo, di ba, bayan o sarili?
Bayan muna!
Ayun, yun yun eh.
Mm-mm.
<laughs>
Ikaw ba?
Pumili ka, bayan o sarili?
Negosyo o kalayaan? Bayan o sarili? Pumili ka!
Yun.
Bayan muna! Yung iba kasi ang sagot, bayan muna.
FM.
<laughs> Bayan muna.
Bayan, saka na.
Ayun.
Bayad muna yung iba.
Oo.
Magkano Korea?
Yung iba.
Oh, depende.
Bayad mo.
Okay, anyway, so Brad, meron ngayon sa may reunion ng mga mistiso.
Aba?
<laughs> Oo, Brad Ted.
Ang mga rosy cheeks.
Alam mo bang kamag-anak mo si Jaime Chua?
Bukas.
Ha?
Oo, si Baby James.
Talag?
Oh, kasi Eliscopides sila eh, doon sa mother side.
Oh.
Oo, nakita ko yung mother niya, mistisa eh.
Oo.
Ba, malayong
Ayun.
Hindi lang nagmana si Jaime doon sa
ka
Yeah.
Oo, oo.
mother niya.
'Pag mga tisoy at tisay.
Oo, sa mother side, Eliscopides.
Ah, magkamag-anak pala
Yan.
Oo.
kaya pala pareho silang mestisuhin.
Oo. Pareho sila mabait. Yan, okay.
Oo, correct.
Oh, sige. So Brad, kailan ang inyong reunion?
Kasi bukas yan, Brad Ted, sa Zaragoza, Nueva Ecija, sa Villa Emilia Resort. Yan, yung aking tito, Bong Eliscopides, ang nag-organize.
Sige. Eliscopides. Yeah, sige. So, salamat na marami at mabuhay ang inyong angkan, Brad Jeff.
Yeah.
Yan.
Enjoy, Pastor, sa
Maraming salamat.
Salamat na marami.
Maraming
Thank you.
reunion.
God bless, Brad Ted and Chai. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Serving the people, Brad Jeff Eliscopides ngayon.